Marami na talagang nagtatanong sa akin kung paano nga daw ba ako nagkikilay. Ngayong araw ay may lakad tayo kaya ipapakita ko na nga lang sa inyo kung paano ako magkilay at kung paano ako gumanda. Charot! Alam niyo mga day, simple nga lang naman talaga tayo mag-makeup at una nga ay naglalagay lang muna ako dito ng foundation. Kailangan ko nga kasi talaga day ng foundation para naman matakpan itong mga sumpa sa aking mukha. Pero dahil hindi nga naman tayo sanayan sa makapalang pagmi-makeup kaya kunting foundation nga lang yung nilalagay ko. At pagkatapos nga niyan ay dito na tayo sa kilayan portion para naman mabigyan ko na ng kasagutan ang inyong mga katanungan. Simple lang naman ang ginagawa ko at sinusunod ko nga lang naman yung guhit ng aking mga kilay. Susundin ko nga lang ang guhit ng aking kilay sa taas at sa baba at i-fill in ko na nga rin dito sa gitna. At kung nakikita nyo ay minamani-mani ko na nga lang yung aking pagkikilay dyan. Kung kayo ba naman sobrang isang dekada nyo na nga ginagawa yan, hindi pa ba kayo masasanay? Kaya naman ngayon sasabihin ko na nga sa inyo na matagal ko na nga kayong pinipeke sa aking kagandahan. Charot! Anyways, dahil dalawa nga yung ating kilay ay syempre gagawin ko nga rin yan sa kabila. Dahil mga inday, ano na nga lang ba yung hitsura ko kapag sakaling nakalimutan ko ang kilayan itong isa kong kilay? Anyway, natapos ko na nga itong aking magkabilaang kilay at tingnan nyo naman at nagmukha na akong tao. Char. Pagkatapos nito ay iyugyug ko nga lang itong aking buhok para naman magsialisa na itong aking mga kuto. Charot. Oy, joke lang, wala tayong kuto, day. Ngayon naman mga inday ay magpuproceed na nga ako dito sa sinasabi nilang nagpapablooming daw sa akin. Lagi na nga lang kasi ako nakakabasa ng comment na lagi na nga lang daw akong blooming kahit nagluluto. Yan na nga mga inday ang aking sikreto at kinakapalan ko nga lang yung aking blush on para hindi naman tayo magmukhang bangkay. At syempre hindi ko nga rin dapat kakalimutan na lagyan ng kolorete itong aking mga mata. At light pink na nga lang yung nilagay ko dito para naman hindi tayo magmukhang clown kapag makapal yung nilagay ko. At alam nyo ba ang sikreto kung bakit lagi nyo na nga lang nauunang napupuna itong aking mga kilay? Naglalagay lang naman ako nitong puting eyeshadow dito sa baba ng aking kilay para talagang ma-emphasize. Para naman malayo pa nga tayo ay mapansin na itong ating kagandahan na hindi nila alam na dinala lang pala sa makeup. Ay, naway nangati na naman nga itong aking leeg dahil nga hindi sumasang-ayon sa aking kagandahan. Char. Ngayon naman mga inday ay magpapalatada na nga ako dito ng aking buhok. Sobrang laki nga kasi talaga ng problema nitong aking mga buhok na para nga silang security guard na maghapon nagsisitayuan. At para nga makisama sila ay lagi ko na nga lang pinapahida ng mantika dahil ang mahal na nga ng hair polish. Charot!
Anyways, mga inday, syempre hindi naman nga makakalimutan itong ating bibig. Mala green-green nga ang dress na suot ko ngayon kaya na problema nga ako sa ipapares na kulay kong lipstick. At nag-end up nga ako sa paggamit nitong color pink dahil iniiwasan ko na nga gamitin yung kulay pula. Paano nga kasi, mga inday, pagkatapos nga ng lakad ko ay ang hirap-hirap nga niyang tanggalin. Waterproof nga kasi siya kaya ang hirap niyang tanggalin at ginagamit ko na nga lang yan ngayon kapag may kainan kaming lakad. Ang kagandahan nga lang doon sa lipstick na yon, mga inday, ay hindi siya agad nabubura sa unang halikan. Este kainan pala. At may mga nababasa nga rin akong comment na maganda daw yung buhok ko dahil curly at saka wavy. Pero sa totoo lang, mga inday, ay straight nga talaga ang aking buhok. Tinatali ko lang yung aking buhok na mga isang oras bago kami umalis para naman after 1 hour ay kulot na siya. Anyway, natapos na nga ang pagpapalatada ko sa aking pagmumukha kaya ako'y mag-aura-aura na. Ang kanina ngang mukhang bangkay lang ay naging kamukha na ni Pia o kaya naman ni Bea. Charot! Pero mga inday, kung hindi nga kayo sumasang-ayon sa aking kamukha ay wala naman akong magagawa. Char. Ready ready na nga akong umalis at naka-makeup at ang ganda pa ng dress pati yung bag, pero wala naman tayong party na pupuntahan. At naisipan ko nga rin mag-bag raid muna tayo bago ako umalis, mga inday. Ang unang laman nga neto ay ang aking mahiwagang wallet na wala namang laman. At heto na nga ang pinaka-importanteng laman ng mga bag ng mga nanay. O, di ba? Nabigla kayo, no? Alam mo, day, wag kang masyadong excited dahil wala nga naman talaga akong party na pupuntahan. Sadya nga lang naman talagang driver ako ng aking mga Junakis for today's video. Pero kahit nga driver lang tayo at sa shopping center lang tayo pupunta ay hindi naman talaga dapat kakalimutan ang pang-refill nitong aking mga labi. And of course, dahil hindi nga tayo naligo for today's video ay maliligo na nga lang ako dito ng pabango. Para naman nga lahat ng madadaanan nating tao sa shopping center ay hindi magrereklamo. Mga inday, okay lang yan na magreklamo sila dahil sa sobrang bango kaysa naman sa sobrang baho. Anyway, mga inday, nagmukhang tao na nga ako dito kaya mag-aura-aura muna ako dito ng isa pa dahil I live once lang naman. Mga inday, wag niyong kakalimutan na gawin ang mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo dito sa mundo as long as wala kang may inaapakang tao. Lagi kang gumawa ng paraan para maging makulay ang iyong araw dahil wala na nga itong rewind at para wala ka ring pagsisisihan. Anyways, mga inday, sana may natutunan nga kayo sa aking walang kwentang makeup tutorial. Char. Thank you, thank you guys for watching. Have a nice day, everyone. Follow for more videos. Bye!